Ano naman ang isusumbong mo kay Daddy Frankie?
Ano po kasi, meron po akong mother.
Meron ka?
Yung mother ko po kasi, ano siya, parang kinito niya yung buhay niya.
So ngayon, natapos ka na sa pag-aaral. Ano masasabi mo dun sa mga taong nag-predict, nagsabi na hindi ka makakapag... Tandaan mo, ang taong mapagpakumbaba, laging pinagpapala ng Panginoon. Ilang taon ka na?
22 po.
22. Ilang kayo magkakapatid?
Three, ano, tatlo po. And panganay po ako sa lahat. Pero mayroon din po akong kapatid sa iba.
Ay, may kapatid.
Opo, sa ama po. Ano po, mga bata pa po sila, yung panganay 7, tas yung pangalawa 6.
Buti ikaw nakapag-aral ka naman.
Opo.
Tapos ka na.
Opo, this nung June lang, ito lang pong June.
Anong course?
Management accounting po.
Ay, wow.
And looking for work po ngayon. <laughs> Nag-a-apply po.
Nag-a-apply. Willing ka naman sa Maynila, ganun.
Opo, actually, marami na po akong napagpasahan ng resume doon sa Manila. And ano po, parang hinihintay lang po yung tawag, yung email nila.
Okay. So, ano naman ang isusumbong mo kay Daddy Frankie?
Ah, hindi naman po siya totaling sumbong. Parang siguro ano, bit-bit ko po siya, ano, mga isang magdadalawang dekada na po or ganun.
Sige, sabihin mo sa akin, baka sakaling makatulong kami.
Kasi po, Ano po kasi, meron po akong mother.
Meron ka?
Yung mother ko po kasi, ano siya, parang kinito niya yung buhay niya nung bata pa kami.
Ay.
Kasi po, actually, wala po akong idea that time na gagawin niya yun. Tapos, that time po, ano, kakasilang niya lang po sa bunso namin. Mga 3 months, ano lang po niya. 3 months old, ganun po. Parang na-depress po siya. Parang ganun. And then, simula nun, parang yung responsibility niya po, ako na po yung umako, ganun.
Ah. Parang sa'yo, yung responsibility ng mother mo, nakaatang sa'yo ngayon.
Mother. Opo. Parang hindi ko na parang, hindi ko po na-enjoy yung pagka, Opo.
Pagkabata.
Parang sa <clears throat> murang edad po, naging nanay na po ako, ganun. Tapos, parang yung mga Yung mga sinasabi ng iba, yung mga pagkakamali, sa akin po lahat sinisisi. Ganun.
Ay, bakit?
As a panganay po. Ganun.
Bakit sa'yo sinisisi?
Parang ano, hindi ko din po alam. Parang siguro ganun po yung impact kapag wala ka pong magulang sa tabi. Ganun. Kaya para sa akin po, yung po yung pinakamahirap na ano, nangyari sa buhay ko.
So, saan ang father mo ngayon?
Nasa Laguna po siya. Doon po kasi siya nakapag-asawa.
So, ibig sabihin, yung kapatid mo dito, kayo-kayo lang magkakasama?
Opo, and nakikitira lang po kami sa amin. Ano. Dati po kasi nakikitira po kami sa lola namin, sa lolo. And then, tapos nung last 2023 po, pumanaw yung lola. So, ang kasama namin yung lolo.
Lolo na lang.
Tsaka yung mga tita, ganun po.
Kumusta naman ang samahan niyo ng mga tita mo?
Pwede po, ano? <laughs> Wala, parang ang masasabi ko lang po is hindi po okay. Ganun.
Ba't mo naman masabing hindi okay?
Kasi po, ano, nakakahiya. <laughs> Kasi po ano, may one time po kasi na may isang taon po ng year na parang sinubok po yung pakikisama namin sa isa't isa and then siguro po parang nagtimpi lang po ako and then sumabog. Ganun. Para kasing feeling ko po, <clears throat> pag wala kang magulang kasi, parang pwede ka lang nilang pagsalita ng ganito, ganyan, ganun. Parang normal lang naman po yun kapag parang napapakinggan po kayo sa mga stories na parang hindi naman totally naabuso, parang pinapatay ka by their words po. Ganun.
Parang ano, no? Parang kung pagsalitaan ka, parang feeling mo talaga na wala kang malalapitan. Parang aping-api ka, parang
Ganun po. Parang ganun yung feeling. Pero para sa kanila po, sobrang babaw po nun. Parang, ano, kaartehan lang yan, ganun, ganun. Parang yung feelings ko po, never po siyang nakita. So, ang ginagawa ko po, parang kinikip ko na lang po siya. Parang ginagawa ko po siyang ano, lakas ko po. Pag may ano, ganito, ganyan, pinapakita ko po sa kanila na kaya ko kahit wala sila. Ganun. Ganun po.
So pag may dinaramdam ka, ang naririnig mo na lang, parang nag-iinarte lang yan, nagdadrama lang.
Opo. Kapag every time na maglalabas ka ng ano po, parang saloobin mo, parang ang tingin nila sa'yo, ang tingin lang nila, oh, kaartehan, drama lang yan, ganun. Parang ganun lang po. Kaya po para sa akin, as a panganay po, nai-invalidate po yung feelings ko. Kaya, simula po nun, hindi na po ako nag-o-open sa kanila ng mga ganong bagay.
Sinasarili mo na lang.
Opo. Lahat ng plano, lahat ng gusto kong gawin, sa akin lang po yun.
Gaano kahirap yung Lalaki ka na walang nanay, walang tatay. Parang walang mapagsumbungan ng problema.
Oo.
Gaano kahirap yung gano'n?
Sobrang hirap po kasi. Kasi po may times na bata ka din, kailangan mo din ng nanay, kailangan mo din ng masasandalan. Pero wala ka po makita, parang wala ka pong sandalan. Kumbaga, lupaypay ka, ganun.
Parang walang nakakaintindi ng nararamdaman mo or parang walang didinig sa gusto mong sabihin. No?
Opo, parang wala, wala, ikaw lang, mag-isa. Kung ano, kung malungkot ka o iyak ka, sarili mo lang din po yung kakampi mo.
Sarili mo, iko-comfort mo.
Opo, ganun.
So, anong usapan yung magkakapatid pag nakakaramdam ka ng ganun?
Ay, hindi po kasi ako open sa kanila.
Ay, hindi.
Hindi po.
Sinasarili mo lang talaga.
Opo, parang pinapakita ko po sa kanila na kaya ko.
Na strong ka.
Ganun. Opo. Parang ako yung nagiging role model nila na despite na ganun po yung nangyari sa amin, kaya ko ba din po ganun. Parang never po akong nag-o-open sa kanila.
So, paano, buti nakapagtapos ka ng pag-aaral, kamo, tapos naghahanap ka na ng mapagtrabahoan mo. Mabuti na pagtagumpayan, natapos mo yung pag-aaral mo.
Opo, kasi meron din pong times na nag-doubt po ako sa sarili ko kasi parang hindi ko na po kaya yung mga parang sinasabi nila, hindi yan makakapagtapos, ganito, ganyan, mag-aasawa na yan.
Mm.
Tapos tamad yan, gano'n. Parang gano'n po lagi nakikita ko. So, parang inisip ko din po na, ay baka totoo nga yung sinasabi nila. Pero may one time po, humingi po ako ng sign kay Lord na kung will niya pong pagtapusin ako. Tapos binigyan niya po ako.
Binigyan ka niya ng sign.
Opo. Sa panaginip po na, wala na nga yung mother mo, ikaw din ba? Mawawala ko.
Give up din.
Opo, ganun. Kaya simula po nun, kahit na parang hindi po kaya ng tuitions, meron din naman po mga taong nagpo-provide sa akin.
May mga tumulong din kahit papaano.
Opo.
So ngayon, natapos ka na sa pag-aaral. Ano masasabi mo dun sa mga taong nag-predict, nagsabi na hindi ka makakapagtapos?
Ito na ako. Kaya ko naman, kahit na ganun po. Parang deadma sa basher.
Oo. Always, always strong lang tayo.
Opo. Ganun lang po
Just keep on praying always.
kay God.
Focus tayo sa goal natin. Huwag nating intindihin yung mga taong mapanghusga.
Opo, ganun naman. Tapos kapag may naririnig ka, deadma na lang po.
Oo.
Kasi kilala mo yung sarili mo.
Yes.
Hindi ka ganun. Kaya, yun po yung natutunan ko sa as yung parang college journey ko po.
Na hindi ko na, parang naging inspiration ko po siya, ganun.
So, yung tatay mo, pinapadalhan din ba kayo?
Opo.
Sinusupport? Ah, okay.
Sinusuportahan naman po niya kami, pero hindi naman po ako nagde-demand.
Mm.
Pero para sa akin po, hindi po siya sapat. Kasi po meron po siyang pamilya sa kabila, tapos meron din po kami. Kumbaga kami yung nagiging second options.
Oo.
Parang kami yung nag-a-adjust. So, opo.
Pero kayo yung una.
Pero okay lang po sa akin, hindi po ako nanunumbat.
Mm.
Parang yun lang po yung napi-feel ko as a panganay.
Mm.
Ganun po. Pero thankful din po ako kasi kahit na ganun, mahirap. Napagtapos niya po ako, natulungan niya din po ako. Ganun.
Mm. Ano ba trabaho ng tatay mo?
Ano po siya? Butcher? Yung sa baboy po.
Nasa palengke.
Opo, palengke.
Bagay kung nandoon siya sa Laguna tapos kasama niya yung pamilya niya rin doon. Talagang, siyempre mauna at mauna yung kasama. Ano?
Opo.
Pero, gaya ng sinabi mo, pasalamat ka pa rin kasi kahit na gano'n, natulungan ka pa rin niya magpaaral.
Opo. Thankful po din naman ako kahit na parang naging second options kami is na-provide niya din po yung pangangailangan namin magkakapatid.
Basta, ano lang, pray ka lang, huwag kang mawala ng pag-asa.
Opo.
Laban lang. Alam mo, ikaw ang gagawa ng kapalaran mo. Huwag na huwag kang susuko, huwag na huwag kang titigil hanggat hindi mo makakamit yung mga pangarap, dream mo, di ba?
Opo.
Laban lang. Tsaka lahat ng taong nakatulong sa'yo kahit papano, pasalamatan mo. Lalong-lalo na yung taong tumulong sa'yo nung walang-wala ka. Yun ay pasalamatan at balikan mo.
Opo.
No? Yun lang, lagi mo lang dadalhin yun. Kung sino yung mga taong nandyan pag may problema ka, pasalamatan mo, huwag na huwag kang makakalimot kung saan ka nagmula, kung saan ka nanggaling, para tuloy-tuloy. Nakapagtapos ka na ng pag-aaral mo na nung una, hindi mo inaakala, pero nangyari yan. Dahil sa mga taong tumulong sa'yo, sa gabay ng Panginoon, sa tatag at tibay mo. Di ba? Tuloy-tuloy na yung pangarap mong darating. Basta, <clears throat> alam mo sa sarili mo, sa lahat ng mga ginagawa mo is, wala ka namang inaapakang tao. Deadma. Ganun talaga eh. Andito tayo sa mundong ibabaw na punong-puno ng mapanghusga. Di ba?
Oh. Tapos, one thing I learned po is, marunong ka dapat magpatawad.
Yes.
For your peace of mind, ganun po.
Kasi hanggat hindi ka nagpapatawad, sarili mo lang pinaparusahan mo. Sarili mong damdamin ang bumibigat. Sino nagdadala nun? Ikaw.
Kung may pagkakamali sila, mag-pray ka lang. Kalimutan mo na.
Opo, ganun naman.
Unawain mo na lang. Tandaan mo, ang taong mapagpakumbaba, laging pinagpapala ng Panginoon.
Praise God.
Yes, di ba?
<laughs>
Okay. So ano naman ang masasabi mo sa father mo?
Ano?
Kasi mapapanood niya to.
Ano, gusto ko lang po magpasalamat sa kanya, sa sakripisyo niya, sa efforts niya po, efforts niya na ginawa sa amin. And then, sa kabila ng lahat ng pinagdadaanan niya na hindi po namin alam, is patuloy din po siyang, ano, parang nagtiwala po siya sa akin na kaya ko, ganun. And binuhay niya kami, binihisan, ganun po. Ayun.
Sa mga kaibigan mo, baka gusto mo silang isa.
Hi guys! Nandito na ako. <laughs> Ala, totoo po ba yan?
Yes.
Ano?
Okay lang ba i-upload namin?
Nakakainis. Okay lang naman po, pero baka sumikat ako. Charis.
<laughs> Oo.
<laughs> Nurse!
Ano naman ang masasabi mo doon sa mga estudyante pa, mga nag-aaral pa lang, na minsan nawawala ng pag-asa or napanghihinaan sila ng loob dahil sa kakulangan, dahil sa kahirapan? Pero which is alam kong yun ay dinanas mo, pero ipinagpatuloy mo. Anong mensahe mo sa kanila?
Siguro po ang mensahe ko po is, huwag silang mawala ng pag-asa at kapag feeling nila is parang hindi na nila kaya, pwede naman po silang tumawag kay Lord kasi alam ko po si Lord, hindi naman niya po sila pag-aaralin tapos hindi naman po, may balak naman po din siyang po silang pagtapusin. And kapag ano sila, yun lang po, nabamental block ako! Masarap po kasi kayo!
<laughs> Okay lang. So, ay, ano pangalan mo ulit?
Berlin po.
Berlin. So, ayan mga kababayan, mga kabarangay. Nadaanan lang natin si Ma'am Berlin at nakapagkwento lang ng kanyang buhay, kanyang karanasan, lalong-lalo na sa kanyang pamilya. So, sana pamarisan siya ng mga bata, mga estudyante, na pag may pangarap ka, matutupad yon. Basta magsikap lang kahit gaano kahirap, no?
Opo.
Okay. So, thank you so much mga kababayan, mga kabarangay, no? Sana po'y lagi tayong ligtas sa anumang kapahamakan, anumang disgrasya. Salamat. Hangad ko na maging matagumpay ka. Bless sana ni Lord na makatagpo ka ng company na magiging simula ng maganda mong karir.
Thank you po.
Walang anuman. Bigyan kita ng ano.
Hala, darling!
O, pamasahe mo papuntang Maynila, no?
Darling, dito ko!
Hala, darling!
<laughs> Okay lang yan.
Hala, hala.
O, 3,000.
Hala, thank you po.
Okay.
Hala, thank you po.
Mga kababayan, hindi lang senior, hindi lang mga lolo't lola.
God is good.
Lahat po yan mga kababayan. Basta nanonood, nakapalo kay Daddy Frankie, nakausap natin at nangangailangan ng tulong. Hanggat kaya natin mga kababayan, lalong-lalo na sa mga batang ganito, nagsisikap, nagtry magkaroon ng magandang future.
Thank you po.
So anong masasabi mo, be, na nakarating si Daddy Frankie dito?
Yung nanginginig po ako. Thank you po.
<laughs> Pero nanonood ka kay Daddy Frankie.
At, opo.
Gaano mo kakilala si Daddy Frankie?
Ano po, hindi ko pa po siya masyado, pero napapanood ko po talaga yung video niya.
Ah, okay.
Kasi yung papa ko po, mahilig po siya sa mga YouTube niyo.
Ah, okay.
Ah, si Daddy, ay, si Daddy Frankie. Okay. Parang ano, parang hindi po siya gaano ano sa akin, pero napapanood ko po yung ibang vlogs niyo.
So anong masasabi mo?
Darlene!
<laughs> Anong masasabi mo andito na si Daddy Frankie? At kung noon nanonood kayo kay Daddy Frankie, bukas or sunod makalawa, ikaw na ang mapapanood sa upload ni Daddy Frankie. Ano masasabi mo?
Masaya po.
<laughs>
Tapos napanood ko po yung vlog niyo yung sa McDo.
Oo.
Yung ina niyo yung pulubi po.
<laughs> Oh, sige ha, salamat.
Thank you po.
God bless. So, ayan mga kababayan, mga kabarangay, maraming maraming salamat po. Mabuhay po tayo lahat and God bless po.
Okay na po.
Okay na. <laughs>
Darling! God is good! <laughs> Ala, thank you.
Okay.